Ang erectile dysfunction ay senyales na wala ng kakayahan ang lalaki.
Another myth po, doktora, no? So, ang erectile dysfunction or E D ay isang medical na kondisyon na may iba't ibang sanhi, no? So, either physical, emotional, or dulot ng lifestyle, no? So, hindi ito sukatan ng ating pagkalalaki. So, marami ring paraan para magamot ito.
Kapag nahihirapang umihi, siguradong prostate agad ang may problema?
Myth din po ito, doktora, no? So, bagaman madalas na sanhi ng hirap sa pag-ihi ay problema sa prostate gaya ng B P H, hindi ito laging dahilan. So, maaaring may mga urinary tract infection, mga bato sa pantog, o iba pang kondisyon. So, kailangan ng tamang pagsusuri para malaman ang tunay na sanhi.
Balikan po natin, Doc. Walang lunas ang erectile dysfunction kaya dapat tanggapin na lang.
As mentioned, no, myth ito, doktora, no? May mga epektibong lunas at gamutan para sa erectile dysfunction. Mula sa lifestyle changes, gamot, therapy, no? So hanggang medical procedures. Hindi kailangan tanggapin na lang ito. So magpatingin sa doktor para sa tamang solusyon.